Maine Mendoza pinainom ng pampalaglag si Sue Ramirez. Isang kontrobersyal na balita ang sumabog sa social media ngayong linggo matapos kumalat ang ulat na pinainom umano ni Maine Mendoza ng pampalaglag si Sue Ramirez na sinasabing kabit ng kanyang asawa na si Arjo Atayde. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding ingay at iba't ibang reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga ng mga nasasangkot. Ayon sa ulat ng isang hindi pinangalanang source, ang insidente ay nagsimula nang matuklasan ni Mendoza ang umano'y relasyon ni Atayde kay Ramirez. Sa gitna ng galit at hinanakit, pinlano umano ni Mendoza na saktan si Ramirez sa paraang magdudulot ng pinakamalalang epekto. Ito ang sinabing dahilan kung bakit pinainom umano ni Mendoza si Ramirez ng gamot na pampalaglag. Subalit agad na pinabulaanan ni Mendoza ang mga paratang. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi niyang walang katotohanan ang mga paratang na ito. Hindi ako gagawa ng ganitong bagay. Mahal ko ang aking asawa at wala akong intensyon na manakit ng ibang babae. Lalo na't isang kapwa babae. Huwag po natin paniwalaan ang mga hindi totoong balita. Si Sue Ramirez naman ay nananatiling tahimik at hindi nagbibigay ng anumang pahayag tungkol sa issue. Maraming tagahanga ang nag-aabang sa kanyang magiging reaksyon at pagdidiin kung ano ang totoo sa likod ng mga balitang kumakalat. Ang kanyang katahimikan ay nagdudulot ng iba't ibang espekulasyon, ngunit ayon sa mga malalapit sa kanya, siya ay nagpapatuloy sa kanyang proyekto at trabaho nang walang iniindang problema. Samantala, si Arjo Atayde hindi rin nagbibigay ng anumang pahayag. Sa kabila ng kontrobersyang bumabalot sa kanyang pangalan, siya ay patuloy na nagiging abala sa kanyang mga proyekto at hindi pinapansin ang mga alegasyon na bumabalot sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang kawalan ng tugon sa mga alegasyon ay nagdudulot ng iba't ibang haka-haka sa publiko. Maraming opinyon ang lumitaw mula sa mga netizens at mga tagahanga ng tatlong celebrity. Ang ilan ay naniniwalang walang katotohanan ang mga paratang at naniniwalang gawa-gawa lamang ito ng mga taong nais masira ang reputasyon ng mga nasasangkot. Ang iba naman ay nagpahayag ng pagkabahala at nananawagan ng masusing imbestigasyon upang malaman ang katotohanan. Napakahirap paniwalaan na magagawa ni Maine ang mga paratang na ito, sabi ng isang tagahanga. Palagi siyang nagpapakita ng kabaitan at malasakit sa kanyang mga kapwa. Kung totoo man ang balitang ito, sana'y magkaroon ng hustisya para kay Sue. Sabi naman ng isa pang netizens, hindi tamang gumamit ng karahasan para lutasin ang mga ganitong uri ng problema. Sa kabila ng kontrobersya, ang pamilya at mga malalapit kay Mendoza ay nagpahayag ng kanilang buong suporta at paniniwala sa kanyang kabutihan. Sinabi ng kanyang mga kaibigan na kilala nila si Mendoza bilang isang taong may matibay na prinsipyo at malalim na pagmamahal sa kanyang pamilya.
Sa kasalukuyan, patuloy ang imbestigasyon sa mga paratang. Inaasahang magkakaroon ng opisyal na pahayag mula sa mga kinauukulan at sa mismong sangkot sa issue sa mga susunod na araw hanggang sa magkaroon ng malinaw na kasagutan. Nananatiling palaisipan sa publiko ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na balita na ito.